Yun guys, so good evening, no. Mag spearfishing na naman tayo guys. Ang target ko lang talaga ngayon is makapamain, no. Makahuli ng bagulan na maliit or yung cuttlefish na maliit guys, or mga pusit, no. Dahil para may pamain ako. <laughs> Bukas naman ang gabi, no. Actually sa hindi nakakaalam, no, mas magaling pa akong mangawil kaysa mamamana, no. Dahil mas feeling ko mas sure ako sa pangangawil eh. Mas makakadali ako ng mga kanuping or mga tiba-tibang medyo malalaking isda. Kaya yun talaga ang target ko ngayon guys. Pero syempre, mas maganda kung makakahuli tayo ng mga malalaki, no, sa pamamana ngayon. Especially mga pugita or mga cuttlefish na malalaki. Kaya fire tayo guys. So let's dive.
Ito yung magandang isda guys. So tanda ito rin tawag namin dito.
Yan guys, so kung napapansin nyo, mas inuna ko yung maliit, no, kaysa dun sa malaki. Ito kasi guys, yung maliit is yung lalaki yung maliit. Tapos yung babae naman yung malaki, no. Makilala kasi yan guys ang lalaki, yung medyo bulik-bulik. Tapos yung babae, yung medyo buha-buhangin ang kulay. Kaya once na kasi pinana nyo yung babae guys, lalayo na yung lalaki. Kahit mapapansin nyo, kahit medyo medyo malaki ang babae, mas unahin nyo pa yung lalaki para makuha nyo lahat. So yun lang guys, no? Kunting kaalaman. So pugita guys, no? So bago kayo mag-proceed sa pagpana ng pugita guys, siguro <laughs> nyo munang walang mga salungo, no? Para safe.
Hindi talaga basta-basta makuha guys. Basta <laughs> medyo masikip ang butas tsaka malaking octopus. Napakahirap talagang tanggalin. So mga 2 kilos up to guys, no? Itong octopus na to. May cuttlefish na naman dito guys, oh. Makapamain na naman tayo dito guys. Pamain sa kawil. Meron pa guys, may cuttlefish pa rin. Meron naman dito guys, mababa lang. Cuttlefish pa rin.
Medyo malaki-laki na to guys. Meron pa rin guys oh. Cuttlefish pa rin. Ang dami ko ng cuttlefish guys. <laughs> Nakadali pa rin tayo eh. Natimingan talaga natin yung baba niya. Cuttlefish guys, meron pa rin dito oh, sa tabi na.
Mapalalim guys o mapababaw, mababaw. Nakaka-cuttlefish pa rin, oh. Ang lalaki na ng iba guys, no? Mga bagong dating.
Yun guys, no? Yan.
So halos na puno ang ating tuhugan guys ng puro. Hindi, may ano, mayroon palang ano, no? May tawag dito, mayroon palang pugita, pero halos na puno talaga ng mga cuttlefish or bagulan guys, no? <laughs> Pare-parehas ang size ng iba pero yung iba maliit. Pero yung halos pero parehas ng size, mga tag isang kilo ano, o mga 3/4. So wala talaga yung mga malalaki na tag 3 kiluhan, wala. Ito yung mga <laughs> tamang size lang.
8 pieces pala guys, no? 8 piraso. 8 piraso cuttlefish pala. Tsaka isang octopus. Yun lang guys. Tsaka isang isda. Isang piraso lang talaga isda guys. Gawa na medyo nga, ano nga, maliwanag, no. Kaya yun lang guys. Ang ano, wala talaga. Actually may mga isda, mga danggit rin naman, no. Tsaka may mga pusit din, mahirap naman habulin. Kaya ito lang talaga tinadali guys. Mga puro bagulan. Basta mga ganitong bare months, alam na naman guys. Kaya ito ba talaga nadali natin. Yun lang guys, no. So thanks for watching hanggang sa muli. Sana makadali din tayo bukas <laughs> ng mga ganito.